Patay ang usa ka lalaking nagmotor human mabangga og mixer truck sa traffic light sa crossing Bayabas, Toril, Davao City alas diyes kuwarenta kaganihang buntag, Enero tres. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Mark Anthony Kalubayan nga taga Purok Kurbada, Lisada, Toril.
O, nabanggaan na siya og kanang mixer truck, sir, kay ang mixer truck, sir, namo ko na siya blind spot, sir, ba. Pag kuan siguro sa driver, sir, wala niya makita nga naay kuan dito, sir, no, kaning biktima mo nang iyahang nakuanan, sir, nadaganan. And then ang ato alang yung kuan ani sa mga driver sa mga truck good, sir, no, nga kung ingon ana gani i-double check din nila sa gilid-gilid kung naabay naka naabay tao diha, sir, no, nga naka motorcycle ba or kanang kote, kay pasay man gud, sir, basta kanang dagko nga truck dili nila makita gud diha, sir, no, kanang labi na kanang kilid yun sa ilahang truck, sir.
Gikustudiya na sa Toril Police Station eight ang driver sa mixer truck nga si Felicano Delfin Junior Inderes nga residente sa Purok kwatro, Gumalang, Baguio District, Davao City. Nakarehistro sa Algon Engineering Construction Corporation ang mixer truck nga nakabangga patay sa motorista. Gihulat pa ang pamilya sa biktima kung mopasaka ba og kaso batok sa driver sa mixer truck nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property.
Lang, bago ko lagi day-day.
Sa Bunawan District, Davao City, nangaangol ang labing-siyete ka mga pasahero human mabangga sa poste sa kuryente ang pampasaherong van sa Likanan, Barangay Lasang, pasado alas onse kaganihang buntag, Enero tres. Sakay sa van ang bayente ka mga pasahero ug usa ka konduktor. Giila ang driver sa van nga si Roy Camasura. Daling gipangtabang sa nine one one paramedic responder ang mga naangol ug gidala sa Southern Philippines Medical Center. Tulo sa mga pasahero ang wala na magpa-hospital. Subay sa report, nagsubay ang van sa daang Maharlika National Highway gikan sa norte paingon sa south nga direksyon ang van dihang nawad-an og kontrol ug giingong wala na migana ang brake.
Kaning van nikalit na daw, sir, padulong sa sa poste, sir, na wad-an daw kanang uh, control ang kaning brake mo nang napunta dito sa poste. And then ang kaning mga pasahero, sir, nga naay minor injuries lang is nahatod na sa S P M C. Then ang kaning driver kang van napa sa uh, Bunawan Police Station, sir, waiting kung mo-file ba og kaso ang mga na-injured or dili against sa driver, sir.
Aminado ang kapulisan nga overloading ang van, reckless imprudence resulting to damage to property and physical injuries ang posibleng atubangon sa driver sa van. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.